May tubig na kasi ang ano nito, ang kwarto. Kwarto-kwarto itong bakal na buya. Pag pinasok ng ibang kwarto nito, ganyan oh, natuwad na. Ang ginagawa ng may-ari, tinatanggal na nila yan, pinapalitan. Paanod na yan siya. Kaya nagiging batang. Lah, dasmag ang gadong buwang oh. Hala. Po. Opo. <laughs> Po. Opo. <laughs> Nakabatang kami mga ka-vlogger sa ano. Buya na ano. Daming salmon no. Ayun oh. Putol na ano. Putol na buya. O pinagpalitan yata yan, pinagpalitan. Itinapon na. Dito tayo mag-arya sa ano. Malayo-layo kay. Inaagaw ng na lang. Mga lapis pa mga ka-vlogger sa na sibad. Mga lapis. Huwag na natin baliktarin. Pulurin natin diretso. Pag binabaliktad ang lapis, nagugulo lang yung ano, kitang-kitang, nagdidikit. Gawa na nalutang. Hindi humamag yung mga pirit. Lapis man.
Ano, namuti. Pag baliktarin natin ito ay sigurado sarampuryot. Magdikit talaga ito at nalutang ito pag binabaliktad. Malikot. Yan o. Iano na lang natin at pamigay natin doon sa mga manghingi sa atin sa tabi. May ganito pang bigay doon sa mga nagbibigay sa amin ng saging. Ayan o, kadami nito. Sa dulo. Si Brian andun o. Gulo-gulo ang kitang niya. Binaliktad niya kasi. Ano, kutuhay siya. Puro talaga lapis, walang halo. Kaya natanggal na yung isa. Tanggal. Dulas ito hawakan. Puro lapis ang binabaliktad. Lagubot ka ngayon. Kubot yan. Pag hindi mo yan pinatay makina mo, hala. Ayan na. Ayan na. <laughs> Dikit na. Wala, gubot na. Wala na. Wala na. Isuko mo na yan. <laughs> Gubot na. Patayin mo na. <laughs> Patayin mo na makina. Wala na. Pinipilit mo pa talagang.
Tuhay ka ngayon. Grabe pagkalapis. Kung sasadyain ito paghuli mga ka-vlogger sa isos. Pakadami. Lapis ang laman. Nananal muna ang taga-mother. Ang huli ng mga ano, maliliit na salindato. Salindato sa Surigao, salmon sa Tagalog. Walang habong. Pinagpalitan ito. Tinapon. May tubig na kasi ang ano nito, ang kwarto. Kwarto-kwarto itong bakal na buya. Pag pinasok ng ibang kwarto nito, ganyan oh, natuwad na. Ang ginagawa ng may-ari, tinatanggal na nila yan, pinapalitan. Paanod na yan siya. Kaya nagiging batang. Lah, das maganda doon buong oh. Hala. Singaba ng series mo ay. Singaba ng series mo. <laughs> Para may lubid, may center weight. May center weight. Wala. Mahina ang daraw, mga anuman. Lapis. Di man lang ako nakahuli ng pilit kahit isa. <laughs> Si Kuya Jack ba? Parang Jimboy, gulo-gulo. Tuway ko lang, agay, banata na naman. Kanya, nagbuburublo. Grabe pagkalapis. Ano, inupakan na naman kay Buwanad. <laughs> La. <laughs> Lutangan oh, lutangan.
<laughs> Lah. Pating. May pating. Mayroong pating. Sinamay ng pating. Sinamay ng pating. Ano yan? Pating. Purka? Kargado pa mga kablogger sa Iris G, oh. Kargadong bato. Tapos pinuno nila yung budiga ng tubig, yung unahan, para hindi mapitpit yung isda. Binakyum. Po. Opo. <laughs> Po. Opo. <laughs> Salmon.
Ano yung pinagyayabugan mo kanina?
<laughs> Kakatapos ko lang pagtuhay.
Pinagyayabugan na naman ako ni Romel.
<laughs> Kakatapos ko lang pagtuhay. Jesus, kay binanata na naman. Puno-puno na naman. Sakta. Kalambre. Hindi na ako talaga pahingay sa pagtuhay. Tawag yung lapis na yan. Lah, lumba. Ayan na, ayan na. Lumba pala yun, hindi pating.
Binta natin. Binta natin sa buti bakal. Ato isang pa. <laughs> Wala, nag-iipon na dito yung ano, mga salmon. Natakot sa ano, lumba. Tagod di pa salmon, oh. Maliliit. Maliliit na salmon. Ay, daming lumba. Maraming lumba. Gilugil-lugil na lumba, oh. La. Ah. Papunta man doon sa
Bumalik ang sila sa akong gilikuran.
Umu umuilang. <laughs> Umuilang. Wa pa lang siya sa LC dyan.
Ulo kayo nakaila ko.
Ana ilon pero siya wa mo ilang. <laughs>
Gol. Diyan ka, Bray. Hindi naman kukuha no. Tayo. Tayo, dalawa. Ito. Bro. <laughs> Wala na kadaog no. No. Kapit tao. Ni. Huwag mo sagad kayo, bandira oh. Sa gilid-gilid lang.
Oh, bante.
Bantay oh.
Oh.
Nagagas naman. Bangga lang na diha, bandira.
Oh.
Naula na mo kol. Ha? Naula na mo.
Okay.
Sige, saan nyo?
Gi. Gi.
Anong gusto ko Idol, tulong.
Opo, opo nanay. Opo. Opo, malay do.
Ay!
<laughs> Ah, tambak pala salmon no. Tayo pala. Oh. Ah, pala salmon dito Marir. Salindato. Salindato ni Salin Pobre.
Dato pare kay batang dito ba?
Salindato.
Kaya na di man nagtamot ng dato lang pre no?
Salin Pobre.